Ang dapat lang gawin ni Zaldy Co kung siya ay matapang ay umuwi ng Pilipinas at dito niya isambulat lahat ng nalalaman niya. Walang kokontrol sa kanya. Hindi tulad ng sinabi ni Imee Marcos na parang tinigil yata yung paglabas ng video ni Zaldy Co dahil hindi na daw makokontrol si Zaldy Co. Eh di ba mas maganda kung dito siya humarap? Humarap siya sa Senado, walang makakapigil sa kanya kahit na anong sabihin niya. Ito talaga si Imee Marcos. Ibang klase na talaga ang utak. DDS na DDS na. So, halatang halata po yung mga sabi ni Zaldy Co na iilan lang talaga ang naniwala. So kung umaasa ang mga DDS na sa rally ng INC sa 16, 17, 18 ay mapapabagsak nila si President Bongbong Marcos, huwag po kayong umasa. Dahil matatapos at matatapos yung 3 araw na yon, si Bongbong Marcos pa rin po ang presidente natin. Bakit ko nasabi yan? Look around social media. Iilan lang po ang pumanig kay Zaldy Co. At yung mga pumanig kay Zaldy Co, puro DDS. Samantalang yung mga hindi naniniwala kay Zaldy Co, yung mga pro-BBM, natural, pro-BBM yan eh. Pero mababasa din natin yung mga anti-Bongbong, yung mga ayaw kay President Bongbong Marcos, hindi rin naniniwala dito sa mga pahayag ni Zaldy Co. Nandyan pa ang pahayag ng CBCP. So kung akala ng mga INC, eh magtatagumpay sila na mapabagsak si President Bongbong Marcos, huwag niyong kakalimutan na mas marami po ang Katoliko kaysa sa mga INC. At kung kaya ng INC na magtipon-tipon ng ganyang kadaming tao, aba eh, wala po sa kalingkingan yan kapag ang CBCP ang nagtawag para maglabas ng people power ng mga Katoliko. At huwag natin kakalimutan, pati yung mga ibang sekta na hindi naniniwala o hindi sumasang-ayon dito sa INC. Kasi ayon po sa datos, ang Pilipinas po is predominantly Catholic. At ang mga INC, mga 2 point something percent lang ang dami nila kung ikukumpara ninyo sa dami ng mga Katoliko. Ang kinalulungkot ko lang, itong mga INC, yung mga walang alam, yung hindi matanggap na may pinaplano ang INC dito sa rally sa 16, 17, and 18. Hanga po ako dun sa mga naniniwala na hindi manggugulo itong INC. Well, hindi man yung INC kundi yung pamunuan. Paano ba naman? Eh parang pinasukan na naman nila ng politika. Sabi po kasi sa balita, PDP Laban joins INC-led 3-day rally against corruption and malfeasance. In a bold move, Partido Demokratiko ng Pilipinas o yung PDP Laban under former President Rodrigo Duterte has announced its full support for the 3-day mass rally spearheaded by Iglesia Ni Cristo and the United People's Initiative aimed at denouncing widespread corruption and the controversial flood control scams under the Marcos Jr. administration. O, nakita nyo na? So, asahan na po natin na magpupuntahan itong mga Duterte senators and officials at ang kanilang mga kaalyado na sisigaw ng Marcos resign. Lalo na sa nangyaring expose ni Zaldy Co. Sabi nga ni Greco Belgica eh, biglang dadami ang sasama sa rally. Salamat, Zaldy. Kita-kits November 16 to 18. Luneta at EDSA, ikulong na ang lahat ng korap. Oo, totoo naman eh. Hindi ba? Sabi nga ni President Bongbong Marcos, hindi aabutin ng Pasko, meron ng makukulong. At kung nandito lang si Zaldy Co, isa siya sa siguradong makukulong. So sa tingin ninyo, biglang dadami ang sasama sa INC rally? Eh, iilan lang po ang napaniwala ninyo. Karamihan pa, mga DDS o yung may inclination maging DDS. Sabi nga ng isang netizen, biglang naging bayani si Zaldy Co sa mga pesteng DDS na yan. Eh sangkot yan sa laptop scandal sa DepEd, sa Pharmally scandal at iba pang nakawan noong 2020 to 2021. Sino ba PACC noong panahon ni Tatay Digong? O hindi ba si Greco Belgica? Bakit siya nag-thank you kay Zaldy Co? Amoy magkakasabwat eh. Atat na atat patalsikin si BBM. Okay, magbasa nga tayo ng mga comments ng mga naniwala at hindi naniwala dito kay Zaldy Co. Unahin natin siyempre si Rowena Guanzon. Dahil ito hindi nagpapahuli ito eh. Gusto niya laging una siya <laughs> na makapagkomento. Sabi ni Rowena Guanzon, "Favorite na kita, Cong Zaldy." Pero kung matatandaan ninyo, bago pa lumabas si Zaldy Co, at ito nilabas ni Rowena Guanzon November 9, 2025, sabi niya, sabi ng abogado ni Zaldy Co, sobrang yaman na daw niya bago pumasok sa Kongreso. Sobrang yaman na pala. Bakit gutom na gutom pa rin sa pagnanakaw sa pera ng gobyerno? O edi galit na galit si Rowena Guanzon kay Zaldy Co noong November 9. A few days after, nung lumitaw itong si Zaldy Co at inexpose si President Bongbong Marcos, biglang favorite na kita, Cong Zaldy. <laughs> Ay, tatak talagang Rowena Guanzon.
Sino pa ang napaniwala? Siyempre, si Rodante Marcoleta. Sabi naman ni Senator Marcoleta, napakarami niyang sinasabi na alegasyon, ngunit hindi po pwedeng hindi bigyan ng atensyon. Nagpapatunay lamang na lumawak na talaga at lumalim ang pinag-uusapan nating problema. We cannot ignore that statement uploaded in the Facebook. Hindi naman talaga natin malalaman ang lawak ng korupsyon kung hindi yan isiniwalat ni President Bongbong Marcos. Gising-gising, Rodante Marcoleta. Masyado niyong tinitwist at binabaliktad ang istorya. Kung hindi dahil kay President Bongbong Marcos, hindi natin malalaman ang lalim at lawak ng korupsyon sa Pilipinas. Alam natin may korupsyon, pero hindi ganto katindi. So hindi tayo kay Zaldy Co dapat magpasalamat, kay President Bongbong Marcos. Pero siyempre kayo, hindi kayo papayag. Dapat idawit ninyo si PBBM dito sa maanumalyang flood control scam na to. Dahil kung hindi niyo mapapatalsik si President Bongbong Marcos, damay kayong lahat. Yun pala, may niluluto silang expose, may ginagawa silang teleserye. Kaya utay-utay yung paglabas ng kanyang mga video na lalong hindi pinaniwalaan ng taong bayan. Basa naman tayo ng mga pro-BBM. Sabi ni Senator Ping Lacson, expose ni Zaldy Co versus PBBM, Romualdez, walang saysay. Panoorin po natin yung sinabi ni Ping Lacson.
Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah, ako, kasi alam ko yung kalakaran pagdating sa mga insertions. Why would, I'm not defending the president, ano? Why would he insert 100 billion sa BICAM samantalang sa NEP, kaya niyang gawin yun eh. Second, bakit niya binito? Bakit niya in-FLR? Oh.
So unbelievable, incredible?
No, I'm not saying it's unbelievable. Pero at face value, meron tayong sasabi na yung sabihin natin common sense only because alam ko yung budget process, yung budgeting process na nagsisimula sa NEP na yung presidente may complete control over what should be inserted in the NEP. So kung ganun na pala, ba't sa BICAM pa siya magpapa-insert?
Na hindi siya part ng BICAM.
Hindi siya part ng BICAM eh. Sa dapat sa NEP pa lang, sinabihan niya na yung DBM, sinabihan niya yung DBCC, "Oy, maglagay kayo ng 100 billion sa DPWH." And okay, after assuming na totoong nagpa-insert sa BICAM, ba't niya ibibito?
Okay, panoorin naman natin kung anong sinabi ni Vince Dizon.
Ako, personal ko lang na opinion. Personal ko lang opinion to. Unang-una, kung maaalala nyo, ang presidente ang nagpasabog nito.
Sa SONA mismo. At simula nung SONA hanggang ngayon, hindi lang salita ang ginawa ng presidente, konkretong aksyon ang ginawa ng presidente para mapanagot lahat ng dapat managot. Binuo ang ICI, ang dami ng mga kinasuhan, lahat ng mga reforma natin sa DPWH, sinabi ng Pangulo, gawin natin lahat yan. At most importantly, sabi niya, wala tayong sisinuhin kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta, kahit sino pa yan, kahit kamag-anak pa niya yan. Yun, paulit-ulit sinabi ng presidente. In fact, kahapon lang, nagbigay siya ng report, komprehensibong report ng lahat ng ginawa ng gobyerno sa loob lamang ng 3 buwan. No, so, hindi yon consistent dun sa sinasabi ni Congressman Zaldy Co na may involvement ang presidente dito. Kasi, kung involved ka, bakit ikaw mismo magpapasabog? Bakit mo gagawin lahat ng ito? Bakit mo ibubuo ang isang independent commission? Bakit mo sasabihin na lahat ng dapat managot, eh dapat managot? At bakit mo sasabihin na bago magpasko, eh sigurado nang may makukulong? So ako, at ano naman ang ginawa ni Congressman Zaldy Co? Di ba ang ginawa ni Congressman Zaldy Co? Umalis ng Pilipinas. Nung nagsimula pa lang itong kontrobersiya, skandalo sa flood control, ang ginawa ni Congressman Zaldy Co, eh umalis ng Pilipinas. So, sinong paniniwalaan natin? Yun lang. Ako, personal ko lang na opinion.
So, kumusta ang mga cabinet secretaries? Talaga bang nasa likod pa rin kayo lahat?
Oo, naniniwala ako. Lahat ng kabinete ay nasa likod ng Pangulo. Kasi nga, siya mismo ang nagpasabog nito. Wala sa history ng bansa na presidente mismo ang nagsiwalat sa isang napakalaking corruption scandal. Si Pangulong Bongbong Marcos lang. At doon ako kampante. At doon nanggagaling ang aking paniniwala at ang aking lakas na tuloy-tuloy ito at kung ano ang sinimulan ni Pangulo nung SONA, eh tatapusin din niya ito. At kasama niya ako dito sa pagtatapos dito sa napakalaking skandalo.
So 100% ang support pa rin po.
Oh, absolutely.
Pero sir,
Tatapusin natin to kasama ang Pangulo.
Pero sir, what will you make of Zaldy Co's statement?
Ako, I cannot speculate. Pero ulitin ko, ang fact is, ang unang ginawa ni Congressman Zaldy Co, eh umalis ng bansa. So siguro, nasa mga kababayan na natin yon.
Sabi naman ni Senator Sherwin Gatchalian, para sa akin, ang basic ay kung ikaw ay walang tinatago, ay dapat nandito ka physically. Harapin mo itong mga tanong. Pumunta ka dito sa hearing at harapin mo ang mga akusasyon sa'yo.
Hindi yung nagtatago ka, tapos gagawa ka ng video, tapos ano-ano yung sinasabi mo. Sabi pa ni Zaldy Co, totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang. Marami ka palang akusasyon. Bilis na, uwi na rito, Zaldy Co. At least, itong si Orly Guteza, kahit na fake yung notaryo, eh nag-sworn statement. Yun ang tularan mo. Pero siyempre, bago mo i-vouch na totoo yung sinasabi ni Orly Guteza, magpakita ka ng tapang kung totoo ka sa sarili mo. Umuwi ka rito at depensahan mo lahat yung sinasabi mo. Oh, and speaking of Orly Guteza, kung matatandaan nyo or kung napanood nyo or nabasa nyo or narinig nyo itong statement ni Senator Imee Marcos 2 days bago yung November 14 hearing, sinabi niya na lalabas daw itong si Orly Guteza sa hearing para bawiin ang kanyang sinumpaang salaysay. At sunod-sunod daw, isa-isang lalabas yung iba pang mga witnesses dyan sa flood control anomalies para bawiin yung kanilang mga testimonya. Dahil daw sila ay pinressure, sila ay tinakot to the point na tinutukan ng baril yung kanilang mga mahal sa buhay. At sinabi pa ni Imee Marcos, panoorin ninyo. Yan po ang script ni Imee Marcos. So yung makakarinig, aba, galing kay Imee Marcos ito. Panoorin nga natin dahil babaliktad daw si Orly Guteza. Babawiin daw niya yung kanyang testimonya. So ibig sabihin, kapag binawi ni Orly yung kanyang testimonya, cleared si Martin Romualdez. Walang kasalanan si Martin Romualdez. So, out of curiosity, gusto mong alamin kung sino ang ituturo ni Orly Guteza. So, papanoorin mo yung hearing. Dumating ang November 14. May napanood ba tayo? Kayo, meron ba kayong napanood na lumitaw si Orly Guteza sa hearing para bawiin yung kanyang sinumpaang salaysay? Well, as far as I know, parang wala yatang Orly Guteza ang lumabas. Ang lumabas, si Zaldy Co. So ano tong pambubudol ni Imee Marcos? Naglabas siya ng intriga. Well, hindi na po talaga tayo magtataka dahil ang mga DDS eh sanay pong maglabas ng intriga. So, naglabas ng intriga si Imee Marcos na doon daw sa hearing sa November 14, lalabas yung mga witnesses at kasama si Orly Guteza at babawiin yung kanyang sinumpaang salaysay para ma-cleared itong si Martin Romualdez. Pero sinabi niya, Na ang mga ito daw ay pinresure, tinakot, tinutukan ng baril ang mga mahal sa buhay para bawiin ang testimonya. Pero nung dumating ang November 14, si Zaldy Co ang napanood natin. So anong pambubudol ang ginawa ni Imee Marcos? I hope, sana sa ibang hearing eh lumabas pa rin tong si Orly Guteza para bawiin yung kanyang salaysay, which I very much doubt. So, talaga bang si Imee Marcos eh dugong DDS na? Kung ano ang gawain ng mga DDS na pambubudol, yun din ang kanyang ginagawa. Basa naman tayo ng mga comments ng mga anti-BBM. Comment po ni Cielo Magno. Ang tanong ko lang, Zaldy Co, parang sobrang tanga naman ni BBM na hinintay pa ang BICAM para mag-insert ng 100 billion, eh pwede niya na isaksak yun sa NEP pa lang. Sabihin niyo naman kay Zaldy Co, maglabas ng ebidensya ng korupsyon, yung pwedeng gamitin sa korte. Wala kasing napapakulong sa chismis lang. Yan po ah, kahit na kritiko ng Pangulo, hindi na kumbinsi ni Zaldy Co. Kaya naghamon pa nga si Cielo Magno na maglabas ng ebidensyang pangkorte, hindi pang teleserye. Ito naman ang statement ni Leila de Lima. We urge former Representative Zaldy Co to return to the country and fully cooperate with the ongoing investigation into the anomalies flood control and other infrastructure projects. He should take an oath and tell the whole truth before the proper forum. Di ba? Ganun naman kasi dapat. Bago tayo maniwala kay Zaldy Co, kailangan niya muna umuwi rito. Panumpaan yung kanyang mga salaysay. At kung kinakailangan, imbestigahan si Martin Romualdez, imbestigahan si President Bongbong Marcos. Hindi po pwede yung chismis lang. Sabi naman ni Chel Diokno,
Ano po ang dapat pong gawin po ni Representative Zaldy Co?
Bumalik siya, manumpa siya at magsalita siya under oath. Para sigurado tayo na magsasabi siya ng katotohanan at doon lang natin ma-evaluate kung ano ba yung laman, kung mayroon bang ebidensya na ilalabas doon.
Mga pagpapatunay, na kakampi ka man ni PBBM o kritiko ka man ni President Bongbong Marcos, nagkakaisa na hindi dapat paniwalaan itong si Zaldy Co. Dahil yan ay puro chismis lang. At kung walang ebidensya, ang tawag sa'yo, chismoso. Naalala ko tuloy yung <laughs> sinabi ni Sara Duterte na kapag naglabas ka ng pahayag na wala namang ebidensya, yan ay chismis lang. At ang tawag sa'yo, chismoso.
Yan po si Zaldy Co. Comment naman ni Congressman Toby Tiangco. Ako, personally, hindi ko na alam kung itong si Toby Tiangco ay maka-BBM o maka-Duterte. Pansinin nyo kasi yung mga comments at reactions niya eh. Hindi mo na malaman kung siya po ay pro-Duterte o pro-BBM. Pero sabi niya, yung sinasabi niyang insertion, referring to Zaldy Co, walang logic yan eh. Kasi the budget comes from the executive, di ba? Kung may mga proyektong gustong ilagay si Presidente doon, eh ilagay niya na yun sa NEP. Bakit pa niya hihintayin yung BICAM para ilagay yung mga project na yun? So kita nyo na, paano masasabi ni Greco Belgica na maraming sasama sa kanila? Eh mas marami ang hindi naniniwala kay Zaldy Co. At ang panghuli natin, komento ng CBCP. In light of the serious allegations recently made public by Representative Zaldy Co, the Catholic Bishops' Conference of the Philippines calls for truth, justice, and due process to prevail. If his accusations are indeed credible and substantial, we urge him to return to the country and file his charges before the proper authorities under oath and supported by verifiable evidence. Public declarations on social media, however alarming, cannot take the place of formal testimony in the appropriate legal venues. For the good of the nation, such claims must be examined transparently, impartially, and in accordance with the rule of law. We likewise caution against the political exploitation of these allegations, especially when released at sensitive moments that may inflame public sentiment or be used to influence political outcomes. The Filipino people deserve clarity, not conjecture, truth, not rumor, accountability, not manipulation. We appeal to all parties involved to act with honesty, courage, and responsibility. May every step taken in this matter serve the cause of justice and strengthen rather than erode our people's trust in the institutions tasked with safeguarding our democracy. For the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Pablo Virgilio Cardinal David, President of the CBCP. So ayan po, ano ang masasabi ninyo? Tulad ng kiniklaim ng mga DDS, matapos daw yung 3-day rally ng INC, si Sara Duterte na daw ang presidente ng Pilipinas.